Libo-libong agrarian beneficiaries ang nakatanggap ng titulo ng lupa sa Eastern Visayas. Sa kanyang mensahe, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tatapusin ang pamamahagi nito sa mga magsasaka sa ilalim ng kanyang administrasyon. Si Alan Francisco sa detalye.
Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior mismo ang nanguna sa pamahagi ng titulo ng lupa sa mga sakahan sa Eastern Visayas. Nangyari yan sa Tacloban City Convention Center kung saan nagsama-sama ang higit five thousand na mga benepisyaryo. Dito ay tiniyak ni Pangulong Marcos na makatatanggap ng land title ang mga benepisyaryo ng agrarian.
Kaya naman po, hangad ko na na sa loob ng aking termino, lahat ng benepisyaryo ng reformang agraryo ay makakatanggap ng titulo ng kanilang sariling lupa. Tatapusin po natin ito sa susunod na apat na taon. Alam po, alam naman po natin lahat na napakatagal na ninyong inantay ang lupang sakahan. Sinisiguro po ng administrasyon na ito na ang pagtupad sa pangako nating reformang agraryo sa buong bansa. Sa katunayan po, ngayong taon na ito ay nakapamahagi na ang Department of Agrarian Reform ng mahigit labinlimang libong ektarya ng lupa sa mahigit na siyam na libong benepisyaryo sa buong bansa. Hangad natin na tapusa, tapusin yan at makapagbigay ng higit sa dalawampu't tatlong libo na ektarya na lupa bago pa matapos ang taon na ito.
Inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Agrarian Reform para sa SPLIT Project. Ito ang support to parcelization of lands for individual titling project. Layunin nitong masapaunlad pa ng mga magsasaka ang kanilang mga sakahan.
Ang pangarap na makapagnegosyo sa lupang sinasaka upang mapaunlad ang pamumuhay ng inyong mga pamilya at makatulong sa ating ekonomiya. Ang lahat ng lupa at serbisyong matatanggap ninyo ngayon ay ang magiging pundasyon kung saan tayo nagtatayo ng isang mas maunlad na bagong Pilipinas.
Matapos ang ilang dekada, nakamit na ng mga taga-Eastern Visayas ang titulo ng kanilang mga sakahan. Mga titulong kay tagal nilang hinintay pero ngayon ay kanila nang napasakamay.
Kasama sa mga benepisyaryo sina Juanito, eighty-four years old, at Fedil, seventy years old sa nabigyan ng titulo ng lupa. Ilang dekadang hinintay ng dalawang senior citizen ang inaasam na land title.
Pasalamat ha. Salamat ha. Sa taga-DAR.
Maraming salamat lahat iya. Katanan niya. Damo nga salamat.
Uh, maraming maraming salamat po daw, sir. Nanay.
Akin na lang yung mga anak it magsusunod.
Sabi niya, sir, sa mga anak na lang daw, pag wala, mawala na siya, ibibigay niya sa mga anak na lang niya po.
Kaso, mawara nak din niya.
Hindi lang sa pamamahagi ng lupa nagtatapos ang reformang agraryo. Kasama niya rito ang pagbibigay ng suporta at extension services sa mga benepisyaryo. Gaya na lang ng pagpapatayo ng mga farm-to-market road at mga tulay na tinawag na P B B M bridges o pang-agraryong tulay para sa bagong bayanihan ng mga magsasaka. Naglaan din ng higit seventy million pesos para sa irrigation project upang malabanan ng El Nino. Nariyan din ang mahigit dalawang daang makinarya at kagamitan para sa mga magsasaka. May utos din si Pangulong Marcos sa D A R na makipagtulungan sa D S W D at DOLE upang mas makapagbigay pa ng karagdagang tulong sa mga magsasaka.
Ang mga ito ay hindi lamang para sa pagpataas sa inyong ani. Ito rin ay naglalayong paghusayin ang kalidad ng inyong buhay sa inyong nakasalalay na seguridad sa pagkain sa bansa. Dahil dito, nais kong ipabatid ang aking taus-pusong suporta sa inyong mga pagsisikap. Kayo ang tunay na mga bayani sa ating lupang pinagyaman ng inyong pawis at pagmamahal. Ang hiling lamang po namin ay alagaan naman ninyo ang uh, pagyamanin po ninyo ang mga binigay sa inyo ngayon.
Kinilala rin ng punong ehekutibo ang kontribusyon ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior sa sektor na agrarian reform.
Dahil po, ang nagsimula ng Agrarian Reform Program ay nagsimula yan isa sa una na ginawa ng aking ama nung siya'y umupo bilang Pangulo. At ang kasamahan naman niya na Secretary Conrado Estrella naman ay ang lolo ni Secretary Conrad Estrella. Kaya't naman ay sabi ko, nung, nung kami napasok na sa, sa, sa pagpresidente at saka sa ginawa ko na kagad na sekretary, dahil sabi ko, kahiya-hiya naman. Tatlumput taon na, lampas pa sa tatlumput taon na nag-aantay ang tao.
Tiniyak din ni President Marcos na ang rehabilitasyon sa Maharlika Highway ay isa sa prioridad ng kanyang administrasyon.
Well, it's part is always part, it's part of the of, of our continuing plan for the uh, for for uh, the rehabilitation of what's happened, because up, even up to now, uh, some of the governors, I was talking to them, some of uh, the other officials, hindi talaga pa tayo nakapag fully recover, hindi natin masasabi nakapag fully recover pa na tayo sa sa uh, Yolanda. Uh, so that's still that we all that all those rehabilitation, you know, we, we only really started two years ago uh, because nothing was done in the previous administration. Nothing was done in the administration before that.
Bago magtakloban, galing muna si Pangulong Marcos sa Dumaguete City, kung saan una na rin siyang nagbigay ng land titles at support services.
Po ako natutuwa na makapiling kayo ngayon dito sa Dumaguete upang simulan ang isang bagong yugto sa buhay ng ating mga magsasaka.
Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ng ating bayan at ng ating mga magsasaka sa pamamagitan ng pamamahagi ng higit tatlong libo at walong daan na Certificate of Land Ownership Award o yung tinatawag na C L O A at mga titulo ng lupa ng sumasaklaw sa halos tatlong libong ektarya ng lupain dito sa Region seven.
Ah, nagpasalamat ko nga nadawat namo ang among titulo pag anhi ni Bongbong Marcos. Malipay na may ini among nadawat nga titulo.
Daghang salamat. Dito Bongbong makadawat ko yuta luna nga akong gitikad.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.